Good morning mga kalakbay. Uh, nakaalis na si Bagyong Enteng sa dito sa atin sa Metro Manila. So ano na tayo, makakapasok na tayo sa trabaho ngayon. Pero makulimlim pa rin at masama pa rin yung panahon, may paulan-ulan pa rin. So, dadaanan ko ngayon yung nabidyoan ko kahapon na part dito sa Mambog na may baha mga kalakbay. Tingnan natin kung may baha pa ba ngayong araw na to or wala na. Dito sa Mambog to, sa tapat ng seven eleven mga kalakbay, wala nang baha. Ay, meron pala, ano, konting-konti lang. Kaya ng pasipsip sa map. <laughs> Tingnan natin yung malapit sa eskwelahan at saka yung sa tapat ng barangay Mambog four. Yung malalim na part kahapon kung may baha pa rin ba ngayon. Yung dito rin banda sa may Green Plain Village mga kalakbay, wala na rin baha. Yung uh, creek na maliit dito, ano na, uh, stable na yung tubig. Pati dito sa may harapan ng iglesia. Ito, kahapon dito na part, may baha din to dito kahapon eh. Pero ngayon wala na, clear na po. So, ano na, maganda na bumiyahe dito sa kahabaan ng Mambog. Dito kahapon sa tapat ng Mambog Elementary School, sobrang taas ng tubig dito, tubig baha dito. Pero ngayon, wala nang kabaha-baha mga kalakbay. Ito, uh, ano na, clear na clear na yung kalsada, kitang-kita na, wala nang kabaha-baha rito. Dito kahapon, sobrang lalim nito, pati yung dito sa may tricycle na yan, oh, sa may poste, ano yan, ang lakas ng labas ng tubig dyan, galing sa ilalim ng kanal. Pero ngayon, malinis na, parang wala lang nangyayari. Ito yung pinakamalalim na part na binaha kahapon dito sa kahabaan ng Mambog, ang Mambog four. Sa tapat ng Barangay Hall ng Mambog four, dito tayo kumuha ng video na malalim kahapon. So dito ngayon, may nakikita tayong baha yan sa gilid na lang ng ano ng kalsada. Yan, napakaliit na lang talaga. So mabuti naman tumupa agad rito kasi ito yung pinakamalalim kahapon eh. Halos hanggang tuhod yung baha dito. Ngayon, pasable na talaga sa lahat ng motorista to. Mga taga Cavite dyan na dadaan ng Mambog, pwedeng pwede na. May kakapiranggot na baha na lang to. Yan. Ito na lang yung part na may baha. So, ano na lang to. Ah, baka mamayang hapon pag tumigil na yung ulan, wala na to.
Kaya pwede pwede na kayong dumaan dito mga kalakbay. Update lang tayo. September three. After nung malalim na baha kahapon. So ngayon, ano na, okay na. Kahit na masama pa yung panahon dito sa Cavite, at least yung baha nawala na, naubos na. Hindi na tayo mahirapang bumiyahe. So thank you. Sana makatulong ulit sa mga manlalakbay na daan dito sa kahabaan ng Mambog, Bacoor, Cavite.